Baluktot ang bulb. Ayan mga boss, ang bulb ni sir. Oh. Nakaangat yan mga bossing. Kilo, madalit sabi ang exhaust. So ngayon sa 3,000, paano natin pagkakasahin yon? Boss, magkano budget mo?
3K po.
3K. Ngayon, kung mapapandar natin yung itatiming ulit, cash yan 3K mo, boss. Pag hindi, kulang. Ito sila, sir. Ambag ka na lang, sir. 1,000 ka lang. Bahala ka na.
Sir, pabalik na lang ulit.
Babalik na lang uli. Tutulak. Tsatsagay mo tulak.
Tutulak ko pabalik San Pablo.
Ah, putang ina, patay ka, boss. Sir, 1,000 ka na. Kayo na may magtropa. Gawan mo na ng paraan. Ikaw, boss, 500 ka. Ano, sir? Tawa. Ito mga boss. Ito yung mga nagtutulak na kasama ni sir. Yan, mga tropa. Ay, ayaw mambak. Gusto na sir, kanya lang. Sarilihin mo na lang, boss. Ano, sir? Gagawa natin ng paraan. Sana ngay goods. Ayan.
Sala mo muna ang motor mo, pare.
Overheat pa. Yun mga boss, ito na yung kay sir na taga San Pablo. Magkano nga dala ulit sir ang pera? 3,000. Ito namang dalawang ito tatawa-tawa. Ayaw naman mag-ambag. Walang iyang mga tropang ito. Ayan, sir, tawa taga Sariaya. Ayan boss, shout out. Ganito mga sir, bakit tumalon yung kay bossing? Ayan, itong kay sir, unang-una, local ang tensioner na gamit. Guide pala, walang bakal, sorry, hindi pala tensioner, yung guide. Tapos pagdating naman sa tensioner, local din yan. Yung mga aftermarket na nabibili, ilang beses ko na sinabi, nasa video ko rin yan, na bawal magkabit ng pang-smash. Ayan ang nangyari. Kaya, nabaluktot tong kay sir. Ayan, baluktot ang bulb. Ayan mga boss, ang bulb ni sir. Oh. Nakaangat yan mga bossing. Kilo, madalit sabi ang exhaust. So ngayon sa 3,000, paano natin pagkakasyahin yon? Ayan, sira ang tapit ng dalawa sa intake. Balok, overheat pa. Ayan. Tapos cam ni sir, sira din. Black cam, sira din. Ayan, pinakita ko sa inyo sir, sira, di ba? Ayan, ang negative ni sir ay, magkano sir?
2,850.
Ayan, pero ang dala mo talaga sir, 3,000 lang.
1,000 lang po.
Anong gagawin ko dyan? Patatamaan ko na. Ngayon mga boss, ganito yan mga sir. Hindi naman talaga akalain ni sir na ganun kalaki pala ang aabutin. Kasi nga nakita natin ang sira, pinakita ko na sa inyo. Ganito mga boss, kita matutulungan. Dahil ang San Pablo City mga bossing at sa Tanawa, napakalayo kung itutulak uli. Ngayon kung patatahiin ko naman si sir, hindi to makatae, maraming tao eh. Ano sir? Mahiya na to si bossing. Ganito ang may tutulong ko sa inyo boss. Sigurado ako maraming magko-comment dito. Kasi bakit ginawa ko pang ganyan? Eh nagbablog ako ng ganyan na bawal gamitin dapat. Siyempre nandito na tayo sa sitwasyon na ganito mga boss. Itong kay sir, sa 3,000 patatamaan ko mga sir. Papalitan natin ng manual tensioner boss. Okay lang sa'yo. Papalit tayo ng bulb na original talaga. Hindi pwedeng local tayo magkabit ito. Kasi nabaluktot tong dalawa, nakaangat na yan mga boss. Bibili ng bulb. Dito sir, Tutusin pa natin kung kakasya ang budget mo, bibili din tayo nito ang bago. Itong cams, bigay ko na sa'yo. Walang gas-gas, sariwa. Galing din sa customer na iniwan sa atin. I-shoutout mo muna mga customer natin, ano.
Shoutout po sa customer. Salamat po.
Ayan. Maraming nag-iiwan sa mga walang cams. Wala, nagpagawa sa atin, walang pambili, walang budget. Meron tayong ibibigay pero black cam na goods quality pa, makinis. Yun ang ibibigay natin kay sir para mabawasan ang gastos. Yung negative na sir, yung 3,000, kaya natin gawa ng paraan para maayos. Pero boss, ano masasabi mo sa iba? Baka mamaya may pupunta 3,000 din. Ano sa... Wag na! Sabihin mo na sir, wag na!
Huwag na po kayo tumuloy. <laughs>
Oh, yun mga boss, bubuhin na lang natin tong kay sir mamaya. Papakita ko na lang sa inyo. 3,000, gagawa natin ng paraan na may uwi. Pero bawal na yun mga boss, baka kayo gagaya kay sir ha. Itong kay sir lang, akala niya hindi ganun kalaki makakastos sa kanya. Ayun mga boss, bubuhin lang natin.